Pinagkalooban pa po siya ng Panginoon para makapiling pa namin siya ng mahabang, mahabang panahon. Ipagpapasalamat po rin namin ng buong pamilya na noong nakaraang araw ay nadisgrasya po siya. Guys, magpapasalamat po sa Panginoon sapagkat iningatan niya po pa rin ang aking anak.
So ayan guys, puputulin ko muna saglit. Ayan po yung araw ng aking kaarawan. Binabalik ko lamang po kasi meron lang po akong naalala sa aking anak. Bigla ko lang po siyang na-miss. So ayan, ibabalik ko po at okay lang na ating panoorin muli. So ayan po guys. Birthday ko. Kompleto po kami dyan. Ayan, na-miss ko lang po siyang bigla. So ayan guys, ayun po siya naglalakad. May malakas pa po siya dyan. Tingnan niyo po siya kakulit. Tingnan niyo po kinukulit niya yung anak kong bunso. Napaka ano po niyan eh. Mapagbiro. Hindi ko nga akalain na mawawala yan sa amin. Kahit nagdadialysis siya, minsan hindi namin naisip na mawala siya muna sa amin. Oo, aalis siya, pero hindi namin inisip na nung araw na yun ay mawawala na siya.
Lek, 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 Alek, Alek, hindi mo ko babatiin. Hindi mo ko babatiin. Happy birthday!
<laughs>
Ah. Grabe, hindi mo na ako nabati.
Mamaya na daw, mamaya.
Birthday na birthday ko.
<laughs>
Oh. Ayan guys, magtitirik po yung asawa ko.
Ayan po yung Ayan yung isa sa na-miss ko guys. Sa tuwing nagsisimba kami, lagi siyang kasama. Ayan po yung nami-miss ko. Tignan niyo po siya guys. Ayan. Miss na miss. Bigla ko siyang na-miss kaya balikan natin siya munang saglit. O, tingnan niyo po siya guys. Ang tangkad-tangkad kaya niyan. Ganyan na po siya kahukot. Kasi gawa nga nung lagi siyang kapag ka umuupo siya o natutulog siya, laging bawal po siyang mahiga ng straight. Yung flat na flat yung higaan niya. Mahihiga siya na natutulog siya ng nakaupo. Kaya po siya nahukot. Kasi bawal po siyang matulog ng flat na flat ang kanyang likod sa higaan dahil yung tubig mapupunta sa baga niya. Actually guys, ang ikinamatay niya ay nagkaroon ng tubig ang baga niya. Sa totoo lang guys, malakas pa siya. Kaya lang na naipunan ng tubig ang baga niya, kaya kinuha siya kaagad ni Lord. Ayan guys, puputulin ko muna at maghahanap po tayo sa ibang video na ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kalakas pa. Hindi namin akalain na kaming mga pamilya niya ay iiwan niya kaagad. Alam niyo naman guys na ang dialysis patient ay sakit ng mayaman. Pero ni minsan hindi namin inisip na magkukulang kami para sa kagastusan niya, para sa pangangailangan niya sa pinansyal, sa medical financial. At kahit na libot-libutin ko ang buong Maynila o buong Pilipinas ay ginagawa ko para lang sa kanya. Buong buhay ko guys, ipinaglaban ko siya. Ipinaglaban ko ang buhay niya. Pero wala po tayong magagawa dahil ang Diyos ang may hawak ng ating buhay. Hindi natin alam kung hanggang kailan lang tayo, isa ka isa pa may karamdaman siya. So ayan guys, hanggang dito na lang muna tayo magpunta sa
Ayan guys, pauwi na po kami. Uwi na po, hindi na sumakit yung braso niya. Ang galing-galing po talaga ng Lord. Tapos na po yung misa. Pauwi na.
So ayan guys, tignan niyo po. Kakadisgrasya niya lang po dyan. Kaya po ganyan nakababa yung braso niya o laging nakataas sa ano ko, sa balikat ko. Kasi po kakadisgrasya niya lang po dyan na nabaligtad po siya sa pagmumotor niya kasi po nang nagda-dialysis siya, siya yung driver. Papunta doon at pauwi. Nagkataon lang pong nadulas yung motor niya dahil madulas yung kalsada. Alam nyo guys, napakakulit po niyan talaga. Tignan nyo po, lalabas po kami dyan sa ano, sa gate ng papuntang simbahan na yan. Nang kulit-kulit niyan talaga niyang anak kong yan. Yan yung namimiss ko sa kanya guys. Sobra talaga. Miss na miss ko yung mga ganyang, yung ganyang ano niya, kakulitan niya. Tignan nyo po, magka-holding hands pa kami dyan. Para kaming magkapatid guys. Para kaming hindi magnanay. Alam nyo po guys na kapag umuwi yan, lagi niya yung sinusundot yung ano ko, yung tagiliran ko. Kinikiliti ako niyan, lagi-lagi. Tapos laging tatabihan sa tabi ko. Ayun yung namimiss ko. Pero sa ngayon, wala na siya. Kaya okay lang. Tanggap ko naman guys. Kaya lang may time na namimiss ko siya. Hindi siguro ganun kabilis na malimutan siya, lalo na kung may mga naiwan siyang memory. Lalo na kung may naiwan siyang memory para sa amin. So ayan guys, hanggang dyan na lang po. Hindi ko nadaanan yung paglabas namin sa grotto na naghihilahan kami. Para kaming mga bata. Ayan, ganyan po talaga kaming magkulitang magnanay. Hindi namin akalain na kukunin siya agad ni Lord sa amin. Kaya nung kinuha siya sa akin ni Lord sa amin, nagulat talaga kami. Lahat po kami talaga nasaktan. Kahit na magmula noon ay nahirapan kami pare-parehas sa sakit niya. Pero ni minsan hindi namin siya ginive up.
Pero ni minsan kahit hirap na hirap na kami sa pinansyal, ay hindi namin pinadama sa kanya na nahihirapan kami sa pera kasi ayaw naming ma-stress siya. So ayan guys, oh, tingnan nyo po talagang hindi mo masasabi na kukunin siya sa amin ni Lord. Ang Lord talaga, si Lord lang talaga ang nakakaalam ng buhay natin. Di natin alam kung hanggang kailan lang tayo dito sa lupa. Kahit man wala pong karamdaman ay nanaginip lang, kinabukasan ay namatay na. Ayun, ganun po talaga yung buhay. Weather, weather <laughs> lang yan. So, ayan. Tapos guys, nasa Jollibee na kami guys. Nasa Jollibee na kami guys kasi birthday ko yan guys. Nung araw na yan, January po yan. January 10. Kasi January 8 po yung birthday ko. January 10, Sunday. Nagkaayaan po kaming magpapamilya. Wala po si Mami Shine dyan kasi nasa Tandang Sora siya. Kami lang po, tatlong anak ko, si Irene, saka yan, saka si Andrea, yung bunso ko. Tapos guys, yung PWD ID niya, malaking pakinabang para sa amin, sa kanya, hindi lang sa kanya, ganun din po sa aming lahat. Kasi lahat kami nakikinabang. Kapag all the time na lumalabas kami, kumakain kami sa mga ganyan, sa mga nakaka-discount po kami, malaking discounted po ang napapakinabangan namin sa ID niya. Dahil PWD siya guys. Pero ngayon, yung PWD niya, ID niya, nandito, ayan, hindi na po namin magagamit kasi wala na po siya. Ayan, siya po yung nagbabayad sa counter. Kasi nga, siya yung may ID. Yan guys, dahil yung asawa ko, yung dalawa kong anak nasa taas na, sabi ko, maghanap na sila ng uupuan kasi mahirap maghanap ng available na upuan. Ayan. So, ayan guys, paakyat na kami dyan. Sorry, may nakaharang na happy birthday cake. Birthday ko niyan guys. Nagkaayaan, ako ang nagbayad. Parang naging kasalanan ko pa na nahirapan siya dyan kasi ang dami niyang kinain. Sabi ko, bakit ang dami-dami mong kinain? Nahirapan siya dyan guys kasi ang dami niyang kinain. Di siya nagsabi na nahirapan siya kasi mag-aalala kami. Sa tuwing nahihirapan yan guys, hindi yan nagsasabi. Ayaw niya nang nag-aalala kami. So ayan guys, tingnan niyo po guys.
Yang kuha na yan, tingnan nyo po yung itsura ko dyan, hindi pa masyadong maputi yung buhok ko dyan. At medyo mataba pa ako dyan. Sabi nga ng asawa ko na mamayat nga daw ako ngayon dahil sa kakapuyat. Pinagagalitan ako dahil puyat daw ako ng puyat, nangangayayat daw ako sa kakapuyat. So ayan, treat ko yan guys. Kaya kaming dalawa ang nandoon sa baba. Naka-discount po kami ng halagang 300. Naka-discount po kami ng halagang 300. Biruin nyo po nun. Ang laking halaga, ang laking discount. Pwede rin namin pambili ng ulam yung 300 na yun. At o kaya pambili ng gamot niya. Kasi ano yan, linggo-linggo bumibili po kami ng gamot niya sa mga maintenance niya. Iba pa yung kailangan niya na pang-injection para sa hemoglobin niya. Iba din po yung araw-araw na iniinom niyang gamot. Pero ni minsan hindi po ako nagreklamo, hindi po kami nagreklamo. Wala po kaming nireklamo. Kasi po nakakatulong po, malaking tulong po yung government. Sipag lang at tiyaga, puyat. Napupuyat din ako guys. Nung kaarawan ng kanyang, tingnan nyo po guys, ang kulit niyan talaga. Ayaw niya tumingin sa camera. Tingnan nyo. Medyo maitim siya guys kasi nga nagdadialysis siya. Pero alam nyo guys, ang puti-puti niyan. Kasi puti ko yan. Ayan, naparami siya ng kain guys. O, tingnan nyo naman yung bunso ko. Ayan, ayan, sa kanya yan, yung super meal. Tapos mayroon pa siyang dalawang kanin. Kaya sabi ko, pinahirapan. Sabi niya, Mama, alam nyo, nung kumain tayo sa Jollibee, Ma, ano, pinahirapan ako. Ha? Sabi ko nga ganun, bakit hindi ko naramdaman na nahirapan ko? Sabi niya, hindi ko sinabi kasi kasalanan ko naman at pasarap ako ng kain. Ayan. Pero, naano naman sa dialysis. Kasi kinabukasan dialysis niya. Sabi ko, sana kung kakadialysis lang niya, pwede siyang kumain ng ganun karami. Kaso nga, kinabukasan dialysis niya, napaday yung kain niya. Bawal po kasi yun. Dapat, pagtapos ng dialysis, saka siya kakain. So, ayan, tingnan natin kung ano yung mga pinag-uusapan dyan.
Sakit na ng tiyan mo? Kasi mama sila ano makakain.
Ayan guys, pauwi na kami niyan. Tapos na. Meron pa po akong ipapakita sa inyo na isang video na akala mo wala siyang karamdaman. Sino pong mag-aakala na may karamdaman siya?